Araw sa Scorpio na may buwan sa Cancer. Ikaw ang mananaliksik na nag-aalaga. Ang kombinasyong ito ay maaaring magbigay ng sustansya at gumagana sa kung ano ang itinuturing ng karamihan sa mahirap na mga pangyayari. Ang hospice, operasyon at paggamot ng mga sakit ay ang espesyalidad ng katutubong ito. Ang kombinasyong ito ay nagpapakita ng isang domestic expert na gumagamit ng transformative talents ng Scorpio. Para sa mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang mag-download ng mga libreng A P I para sa Android, iPhone, at Microsoft. Sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe. Tandaan, ang unang tatlong minuto ay libre sa aming network na may mga mapagkakatiwalaan at tumpak na psychics. Tiyaking i-browse ang aming site para sa mga libreng horoskop. Dagdag pa, mag-click dito o tumawag lang sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at tatlumput walo tandang bawas walong libo dalawang daan at pitumput pito at makuha ang iyong unang tatlong minuto ng libre ngayon.